Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, puwersa ng sundalo napaurong ang Dawlah Islamiya sa Maguindanao del Sur. 1.6 million pesos halaga ng kush at cannabis-infused vapes nasabat sa Port of Clark. Paglaganap ng bullying sa paaralan, inimbestigahan sa Senado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Napaurong ng mga tropa ng pamahalaan ang grupo ng Dawlah Islamiya matapos ang tangkang pag-atake sa isang komunidad ng Moro Islamic Liberation Front o MILF sa Sitio Proper, Barangay Mantao, Datu Hoffer, Maguindanao del Sur kamakailan. Mabilis na rumisponde ang 90th Infantry Battalion o 90IB matapos ang ulat ng panghaharas ng mga armadong grupo sa lugar. Nagkaroon ng sagupaan sa pagitan ng mga sundalo at mga miyembro ng Dawlah Islamiya, dahilan upang umatras ang mga rebelde. Wala namang naiulat na nasawi o nasugatan sa panig ng tropa ng pamahalaan at MILF. Sa clearing operation sa lugar ng engkwentro, natagpuan ng mga tropa ng gobyerno ang isang cadaver na pinaniniwalaang miyembro ng Dawlah Islamiya. Na-recover din ang ilang armas at iba pang mga ammunition. Ayon sa 90IB, patuloy ang kanilang operasyon upang tugisin ang mga responsable sa tangkang pag-atake. Naharang ng Bureau of Customs o BOC ang isang shipment na naglalaman ng high-grade marijuana o kush, kabilang na ang cannabis-infused disposable vape sa Port of Clark. Ayon sa BOC, nakadeklara bilang tub shower faucet set ang shipment na mula pa sa Arizona, United States na ipapadala sana sa Quezon City. At nang dumaan sa x-ray inspection, nakita ang nasa mahigit 1,000 gramo ng kush at 30 disposable vape pens, 10 rito ang cannabis-infused na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 1.6 million pesos. Nakatakda namang maghain ng warrant of seizure and detention sa shipment nito dahil sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act No. 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Iniimbestigahan sa Senado ang paglaganap ng bullying at karahasan sa mga paaralan, kasunod ng mga insidente kamakailan na sangkot ang mga estudyante sa sakitan, gaya ng pananaksak ng grade 8 student sa kaklase nito sa Parañaque City na ikinasawi ng isang mag-aaral at ang pananabunot sa isang babaeng estudyante ng kanyang mga kaeskwela. Sa hearing na pinangunahan ni Chairperson on Senate Committee on Basic Education Senator Sherwin Gatchalian, isiniwalat na ang Pilipinas ang bullying capital sa buong mundo sa mga taong 2018 at 2022. Naging mas marahas na rin umano ang mga kaso ng bullying ngayon, lalo pat nakukuhanan ng video at kumakalat online ang mga ito.
Bilang tugon, nais ni Gatchalian na tutukan ang mga pulisiya at mas mahigpit na patakaran ng mga eskwelahan para pigilan ang paglaganap ng bullying, gaya ng paglalagay ng CCTV camera sa bawat silid-aralan. Inimbitahan na rin ng komite ang mga opisyal mula sa mga paaralang naitala ang mga kaso ng bullying. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.